Maabilidad. Madiskarte. Maalam. At hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Ngayong panahon ng bakasyon at nariyan rin naman ang iyong mga anak, mainam na paghandaan sila ng masusustansyang merienda. Ang ating tip mula sa www.tastemade.com. Dessert. Gamot daw yan sa stress. Eh paano nga naman kung nakaka-stress din ang paggawa ng dessert? Ito po, narito ang ating healthy dessert tip mula sa www.tastemade.com. Perfect ito sa mga walang oven sa bahay. At ang main ingredient ito ay kamote. Ilaga ang kamote at para malaman kung ready na ito, tusukin gamit ang tinidor. Kung malambot na, pwede nang balatan. Balatan at palamigin ng ilang minuto pagkatapos durugin. Kumpara sa regular donuts, mas mababa ang calories at siksik sa fiber ang kamote donut. Maaari rin itong maging daan para mapakain ng masustansya ang mga chikiting. Kasi naman, ang kamote nga ay rich in fiber. Pwede ka rin mag-alternate ng kalabasa, patatas, or saging na saba. Para madaling maporma na bilog ang kamote donut, haluan ito ng arina at cornstarch. Lagyan din ng konting asin bilang pampalasa at haluin itong mabuti. Ngayon, pwede nang i-mold na bilog na parang donut. Prituhin ang kamote para maging golden brown. Ang kamote donut, pwede mong lagyan ng powdered sugar, pwede mong lagyan ng sugar glaze, o kaya naman ng candy sprinkles. Napakadaling lutuin, rich in fiber pa na merienda ng iyong mga anak. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa iyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.